Hi guys! Ayan, andito po tayo sa Balones Duck Farm. Bumalik po tayo dito guys. Last vlog natin dito ay yung kanilang mga itik ay nasa ano pa, mga one month old. Ito pala yung raisal nila guys, so dito nila nilagay. So last vlog natin, nasa mga one month old pa yung kanilang itik. So ngayon na nasa mga five months old at nangingitlog na po. Ayan, good news. Talagang binalakyan natin dito yung kanilang farm dahil nangitlog na. At ayan guys, yung kanilang mga itik. Ah, meron pang isang egg guys oh. Ayan. Oh, wow. Kadagko. So mamaya guys, i-interviewin po natin si Sir Roger. Ayan, tingin muna tayo dito sa kanilang mga itik. Ayan.
Baga no, baga.
Sino na yung mga balahibo ba? So, ito yung pakainan nila guys oh. Ayan. So, sa mga hindi nakasubaybay sa ating vlog dito sa farm ni Sir Balones, ang sukat po ng ng kanyang kulungan ay nasa twenty-four feet by fifty feet. Guys, tingnan natin, naglilinis uh, si Sir Roger ng ano, ng tubigan. Yan.
Kira mga luyahon. Ay, pagawa sa mga mga mga
Mga to, mga luyahon to.
Ngayon ko ano.
Mga week.
Hindi na po na ako nabalik. Hapon ako na ginihiluan.
Ang sukat po kada box ay twenty-four feet by ten feet pa, per partition. Ayan, sa mga hindi nakasubaybay nung vlog natin dito sa farm ni Sir Balones. Ito po ay naglalaman ng dati nung ducklings pa sila ay one hundred heads. So ngayon, iwan ko kung meron bang mga mortality. So mamaya, i-interviewin natin si Sir Roger kung ilan yung mortality galing sa ducklings hanggang ngayon nga nangitlog na po yung itik nila. So ang mga ginagamit na kahoy dito guys ay mga good lumber talaga. Yung kanyang mga poste ay round log, pero ano ito, matitigas na mga kahoy din. So talagang aabot pa ito ng mga ten years, fifteen years. So ngayon guys ay magpapakain po si Sir Roger. Ayan. Kapag naglaying na guys ay hindi na talaga masyadong mailap yung mga itik. Sa grower stage lang, yan, masyado po yung mailap yung mga itik. Ayan, bawat box tinitimbang talaga guys. So sa isang box ay four point seven, ah, three point seven, three point six kilos sa isang box
Six. fifty-two, ah, fifty-four.
per day.
Fifty.
Ah, so sobra sako
Ako yun.
sa hundred grams pa na.
Hundred.
Ayan guys, dito lang tayo sa malayo guys para pwede sila diyang pumunta. So tingnan muna natin yung kanilang tubigan guys, kasi doon sa mga hindi nakasubaybay sa ating nakaraang vlog dito, so ayan, ito po yung sistema ng kanilang patubigan. Mayroong dalawang drum. Ayan, kapag tag-ulan, pwede din dito. At yung source naman guys, kapag walang ulan ay ayan doon, oh, doon po sa ano, mayroon doong balon or anong Tagalog dyan. Mayroong balon dyan. Dyan po kumukuha ng tubig mainom nila. At merong isang gripo dito kung merong dapat linisan ay pwede dito. So, ayan. Yung P V C. Talagang isang buong, hindi katulad sa atin na ano, paputol-putol. Ito, isang linya talaga. At nilagyan din ng ano guys, ng, ng trapal, ng tent para tuwing umaga, dito kasi yung dito, dito na side yung araw, so talagang hindi maiinitan. So ayan guys. At may plano na din si Sir Balones na magdagdag ng batch. Ayan, kasi nagsisimula ng mangitlog yung ito na itik at yung income nito ay yun yung magpapakain sa mga susunod na batch. So wala nang ilalabas sa capital. Merong, meron mang ilalabas, siguro hindi na gaanong malaki. Ayan. Andito na siya sa pangatlong box guys. Magpapakain. Ayan.
Grabe ka kirot guys.
Hmm. Tapos na po si Sir J na magpakain sa kanyang itik. three thirty ng hapon nagpapakain si Sir. So, meron tayong katanungan kung ano ba yung mga experience niya. Ano yung mga karanasan niya. Sir, unsa may na kuan gyud nimo na experience nga karon nangitlog naman ang inyong itik sa pagpadako, murag unsa ba, dili gyud lalim siguro no, or okay ra gihapon?
Ah, dako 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 jud gasto.
Dako-dako gyud gasto.
Dako gasto gasto pero nalipay na kay kita na mag-itlog.
Nalipay kay kita nagitlog.
Mm. Kita nag-itlog.
So pwede nato mahibalan kung pilay gasto sa feeds lang siya.
Dahil kinatibuk-an na kuan total.
Apil na ang sa kulungan.
O tanan na tanan.
Tanan na.
Naabot na og kuan, three hundred sixty plus.
three hundred sixty thousand.
Plus.
Wow.
Mm.
Ang laki guys.
Mga three hundred sixty thousand two hundred fourteen.
three hundred sixty thousand two hundred fourteen.
Mm.
So, yan po yung nagagastos nila guys.
Overall.
Overall na yan guys. Kasama itong building, pagkain ng itik, yung feeds, lahat-lahat na.
Itik, kain.
So, ngayon, nangitlog na yung kanilang itik. So, mga ilang weeks nito, yung income ng kanilang itlog ay uh, makasustain na sa kanilang pagkain. So, wala nang ilalabas na capital. Dako-dako jud gasto, sir, no?
Dako eh.
Based sa mga technicalities, sir, unsa may mga gusto pa nimo i-improve sa ingani nga kulungan nga style? Okay na ba ni siya or murag naa pa gyud siya dapat i-improve?
Murag naay gamay na, naay gamay na kanang kanang sa tubigan.
Part sa iyang tubigan. So mas nindot nga murag lapad-lapad siya gamay para dili kay siya maguot, no.
Um, lap, lap, lapad siya dito mga mga duha kay nana.
Siguro mga eight feet.
Mga eight feet.
Kana nga size guys, four feet ra na ang lapad ana.
Gikan dito dili gripo.
Dili gripo.
Hose gyud ang yana. Nya bangagan lang hose ba.
Mm. Mm. Para tulo gud siya.
Okay, ug didto ka bumutang. Nya.
Ang diri nga portion hugaw na.
Hindi, manginom dito.
Oh.
Abot dito hugaw na kayo.
Hugaw na. Unang pwede po siguro siya sir kada every kuan naay gripo isa diha.
Bak. O pwede. Kay pag paagas mo ana, dungan tanan.
Oh. Dungan tanan. Pwede po siya. Mao na yung mga mga gusto i-improve ni sir guys sa kanilang kulungan sa mga technicalities.
Na na jud siya kuan, may balaan jud nimo og kuan unsay kanang yung mag
Uh-huh. Kay didto ra ang gripo, so murag didto ra gyud ang oh presko.
mm. Presko ila dito mainom. Tinao pa. Andire, andire lubog na kayo, lubog na.
Dere oh, luoy kayong tumoy. Lo, lo, lubog.
Kay mo ana man ang tubig.
Oh.
Ito, ang inom dito.
So dili siya pantay gyud.
Ya, ang ang kana biyang ang kana biyang P V C dili level.
Dili level. Oh.
Duyan ang tunga.
Duyan gyud siya.
Dili na tubig ang tumoy.
Basta sobra kataas gahi gyud sa level on.
Ang tumoy ana uga.
Uga.
Tanaw gyud ko ay wala dai ni di ay. Dapat din siya na latagan siya hose. Bahalag ang hose i kuan lang.
Oh. Ah, oh.
Bangagan lang dito ra mo kuan mo.
Pangagan lang.
Mas maayo tong inato.
So, ayan guys. Yun yung mga gusto in- i-improve ni Sir Roger. At
Pero yung nani okay na ni. Okay na ni siya.
kani okay na ni.
Mm.
Ah.
Okay na ni kadako siya sa nani pud kadaghan na.
Sa nga ni kadaghana sa one, one hundred head.
Mm. Mm.
So, ngayon sir, mula ducklings hanggang nangitlog na yung mga itik, ilang heads yung mortality? Ilan yung mga nangalagas?
Di city ang nalagas ani.
D C C T. Ah, so, maliit lang. Maliit lang talaga.
Mm.
I-compare natin sa mga pagala, ducklings pa sila.
Pero naka, nalagasan nalagasan siya og kuan mga two months na.
Two months, ah, sugod siya.
Dito siya yung kuan gyud, sugod.
Uh,
Two months na to pasakay siya mga three months tagsa-tagsa na lang.
so, unsa may tan-aw nimo atong uh, dahilan?
Tanaw ko sila kay kuan man sila. Oh.
Magdutay.
O kana mag-ilugay sila ba? Ang likod nila kuan, nagapahak.
Mga pahak lagi.
Kana magginambrasay.
Magkinambrasay.
Last na ko na nakiaan katong namatay, sunggo.
Ang
O sa kabok na pod nasunggo.
Hindi na kayo nadagan, seventeen.
Oo.
seventeen heads. Gikan pag uh, ducklings. So, ayan guys. Yung napulot nila kanina guys ay fifty-eight.
Gasaka, gasaka siya. fifty-eight.
fifty-eight po yung napulot nilang itlog kanina.
Ang god, forty-eight ang god. Mm.
Ang, ang good size.
Mm.
Ayan.
Kay namay namay pay uh, kanang na small yun, small you know, small.
Mm. Mm. Baba, guna nila price basta yung ani nga kuan nga edad pa kay ang mga gagmay mao po gyud nay walay similya. Ang pinakagagmay.
Ang diha insaka na, ang diri insaka na, abot agad siya diri og twenty-four.
Hmm. Ang dariya.
O nga dito abot na siya dose. Ang diri mo'y pinakaulahi.
Ulahi dere. Ah.
O abot na siya walo ra diri kay sugod ani, bago ra man sugod ni.
Oh.
Sa dito twenty-five.
Cinco.
Kasagaran inani ang itlog oh.
Oh, gagmay pa. Ayan, merong napulot kanina.
Oh, small man eh.
So talagang maliliit pa guys.
Small. Hmm.
Kung ano-ano talaga, dumalaga talaga guys.
Malaga.
Ayan.
Kaya ang, ang laki, birig-birigan sa bahay. Ikaw nga, ano sana may ang laki na may birigan sa bahay, no?
Uh. Oh, mubirig-birig oy.
Nya, ma, nakaupa ang laki. Tanaw na ko ba, upahan sa laki.
Uh.
Pag humag-upa, ang naila yung babae, mubirig sa laki. Murag nagsilos ba? Ka, kaupa na ang laki, birig-birigan po sa bahay.
Ang one is to ten god. Meron palang ilaw guys, oh, dalawa guys. Meron silang solar.
May, may ilaw, guys.
So yung kanilang mga itik dito ay sanay sa ano, sanay sa liwanag. Ayan. So talagang magdamag po yung ano nila dito.
Lasing ko, ano ko, lasing ko siga pa na.
Siga pa, basta murag kilom-kilom pa.
Mm.
Hanggang five A M yung kanilang ilaw dito.
Pag ano mo, kuwan, hayag na kayo.
Yan, dalawa. Solar po yan guys, automatic.
Matik siga, guys.
So sa pag-iitikan, sanayan lang talaga kung ano yung sinasanay mo nung ducklings pa sila, hindi na yan maninibago.
Nakasanayan.
So ayan guys, nakabalik tayo dito sa farm ni Sir Balones. At na-interview na po natin si Sir Roger about sa mga technicalities, sa mga kaalaman sa pag-iitikan.
Hey guys. Mm.
So ngayon, nangitlog na yung kanilang mga itik.
Kuha na siya nagsugod. Four and four months and fourteen days.
fourteen days.
Mm.
So ayan guys, hanggang dito na lamang ang ating video at muli magandang araw po sa inyong lahat dyan. Happy farming. God bless you all.